Agrikultura o edukasyon?
Agrikultura muna dahil kailangan kumain ng tao.
Kung magiging gulay ka, anong gulay ka?
Aba, syempre, ano nga bang gulay?
Mapait ka ba?
Hindi.
Ma-green ka ba? Green, ano ka ba? Green.
Pag ako ay naging gulay, ako ay ang paborito ko, litsugas o kaya pechay.
Ano? Pechay. Ayan. Kung magiging, okay, sino sa mga senador ngayon ang gusto mong maging kaplantito?
Si Senator Ping, kasi ang alam ko, nagpa-farming na rin siya.
<laughs>
Oo. Ngayon, mga senador ngayon, magiging senador. Oo. Pero mga senador ngayon, syempre si Senator Risa tsaka si Senator Koko. <laughs> Yeah.
Ayun. Okay. Kung magkakaroon ka ng superpower, ano yon?
Ay, superpower para mapigil ang kurakot.
Adobo o sinigang?
<laughs> Mas adobo.
Nagluluto ka ba?
Yes.
Nagluluto ka. Masarap ka mag-adobo?
Oo. Marunong ako mag-adobo, magsinigang, magmechado, mag-apritada. Yes.
Marunong pero nakakain naman.
No, oo.
Masarap. <laughs> Biro lang.
Tinuruan ako ni Yaya Loring.
Ayan.